Ngayon, tapalan na kita para gumaling na yung
Nararamdaman mo.
maniwala ka lang at manalig ka sa akin. Sige.
Salamat po, Tatang.
Ari na.
Oh
Salamat naman.
Next!
Tatang, kayo kayong magaling raw maggamot?
Hindi ka nagkakamali, Utoy.
Open na ako.
Sige, upo ka.
Ah. Eh, gawa ng aking nararamdaman sa katawan. Huh? Naalis eh.
Eh, titingnan natin. Alis mo na ang bag. Alisin muna natin ang mga ano sa katawan. Tapos ako'y may paiinom sa iyong herbal. Huwag kang mag-alala, ito naman ikagagaling mo. Ay, bubulungan ko lahat na ikaw ay gumaling na. Uy, uy, ko. Asan damit ha? Mukhang may, may lamig ka. Diba, ito ba masakit?
Oo, lahat ko yan eh.
Eh,
Ilang araw na akong hindi pinapatulog eh.
tapala natin.
Eh, paano yan? Eh, ma- madami. Eh, ma- may kwan ho kayo diyan pantapal na maganda, magaling-galing.
I-try muna natin na titingnan muna natin.
Pero sadyang kayo yung manggagamot.
Magaling ako. Magtiwala ka lang.
Eh, tiwala naman ho ako eh. Mara, malaylayo pag na pinagmulan ko eh.
Mukhang meron pa rin dito ah.
Nga ho.
Wah, parang namang daming nasakit sa iyo.
Lang ho eh. Magaling na lamang at kayo na tsimpuhan kong manggagamot.
Dito pa rin.
Oo nga, buong katawan ko ho.
Buong katawan.
Oo nga ho.
Mukhang hindi natin makukuha ito sa maliliit na tapal. Lakihan na kaya natin. Dito, sigurado matatapalan na natin lahat.
Tatang! Ay, gagawin mo ako suman diyan eh.
Di! Upo, upo.
Malalapad naman yan.
Tatapalan na natin.
Ang lapad!
Tatang, binabalot mo na ako niyan eh.
Hindi. Oh.
Ay, eh, mamaya pa mara- malalaman.
Masakit pa?
Eh, paano ka ho?
Sige.
Ayos na gawa, aray.
Ayos na yan.
Eh, ginawa ko suma.
Ay, ah!
<laughs>